Hi guys! Ito nga pala yung continuation ng ganap kahapon. Pagkatapos kong mapaglutuan ng pansit canton yung dalawang bulinggit, ay nagwalis-walis nga muna ako dito. Inuna ko nga dito sa kusina hanggang doon sa sala. So napakadaming alikabok guys, kahit araw-araw naman nagwawalis. Ewan ko ba saan nanggagaling itong mga alikabok na ito. Lalong-lalo na nga itong lamesa ni Dayan, yung ilalim niya. Diyos ko po, ang daming mga kung ano-ano ang mga nandoon sa ilalim. Grabe! Pagkatapos ko nga magwalis doon sa aming loob, ay dumiretso na nga ako dito sa labas para nga magwalis naman dito sa ilalim ng puno ng avocado at napakadami na naman ngang dahon. Pagkatapos nga ay sinilaban ko na nga rin kaagad para hindi na nga siya ikalat ng mga aso at pusa. Pagpasok ko nga ulit dito sa bahay, ay inutusan ko nga itong dalawa na magmap ng sahig. Pero nagpresenta na nga si Amara na siya nga na nga lang daw at si Dayan nga hindi marunong, napakalambutin talaga naman ng batang ito, oo. Pagkatapos nga ay inasikaso ko na nga itong aking mga lulutuin. So ginayat ko na nga yung pangrekado dyan na bawang, sibuyas, luya, tsaka yung bell pepper dahil nga gusto ko maaga ako makatapos ng pagluluto guys dahil nga brown out yan. So kapag matatanghalian pa ako, sobrang init na nga dyan sa aming kusina. Tapos dumating pa nga dyan si Dayan at naglalambing nga sa akin, o diba? Napakakulit yan guys, pero malambing nga yan sa akin. Pagkatapos nga ginayat ko na nga rin itong pechay, tapos yung tuyo ay binabad ko na nga sa tubig para nga hindi sobrang alat.
Pagkatapos nga ay huli ko na nga ginayat itong talong dahil nga mangingitim siya kung uunahin ko nga siyang gayatin. So yan, isa-isa ko nga siyang ginayat at binabad ko nga muna dyan sa tubig. Nilagyan ko nga muna siya ng asin para nga hindi siya umitim.
And after ko nga magayat lahat ng talong dyan, ay niluto ko na nga rin siya kaagad-agad para nga hindi mangitim nga yung talong. At ayan na nga yung finished product guys, sobrang sarap niyan, o diba? Maya-maya nga pagkatapos ko magluto ay pumunta nga ako dito sa labas at nakita ko nga itong dalawang bulinggit at tingnan nyo naman, enjoy na enjoy sila paglalaro dahil nga walang kuryente, walang wifi. O diba guys, ang laki ng kaibahan kapag walang wifi at hindi sila nagse-cellphone. Dahil nga nakakapaglaro sila ng natural na laro na hindi mapapagod ang kanilang mata. So minsan nga rin guys, mas maganda talaga ganyan ang kanilang nilalaro kaysa lagi silang naka-cellphone. Masama rin kasi yun guys. O diba? O diba? Enjoy na enjoy sila.
Pagkatapos nga nilang maglaro dyan, ay naligo nga lang sila agad. Pagkatapos nga ay pumunta na nga sila dun ulit kay mama dahil meron nga silang kalaro na dumating doon. Tapos ako solo flight nga kumakain dyan guys dahil nga hindi umuwi si sir. So may kainan nga sila sa company nila. At si Ate Kate ay ayaw pang kumain kaya ako na nga lang muna ang kumain dyan. O diba? Kahit solo flight ako, enjoy na enjoy ako guys dahil ang sarap ng aking ulam dyan. Limot ko na naman ang aking diet for today's video. Pagkatapos ko nga kumain dyan, ay biglang tumawag si sir at nagyayaya nga siya. Pumunta nga daw kami ng SM. So sabi ko nga, tinatamad ako, so mapilit nga siya dahil nga brown out nga yan, mainit sa amin. At ayan, pauwi na nga siya ng mga oras na yan kaya dali-dali nga ako nagbihis. So diba, mag-SM biglaan. So kami na nga lang dalawa dyan dahil nga yung dalawang bata ay busy naman kaya hindi na nga namin inistorbo. At saka matatagalan pa kami kung iintayin pa nga namin yung mga bata. Tapos si Ate Kate naman ay may lakad kaya hindi rin siya makakasama. Sa mga oras nga na yan ay nakapagbihis na nga ako at banas na banas na nga ako dyan guys. Diyos ko, dahil nga nasisikipan nga ako dun sa aking damit. Ewan ko ba, talaga namang ang bilis sumikip sa akin ng mga damit. Alam na, talagang tumataba na ang madam nyo. Sa mga oras nga na yan, ay banas na banas na ako. Kaya ayan, tinirintas ko na nga lang muna yung aking buhok. At talagang napakahaba na guys. Wala pa kasi akong pampaayos, wala pang budget. Kaya pagtiyagaan ko na nga muna yung aking buhok na yan. Sa mga oras nga na yan, ay inaantay ko na nga lang si sir dumating. Dahil nga ang tagal-tagal niyang dumating, nagyayaya, pero hindi naman kaagad. So galing pa kasi sila dyan guys sa Balagtas. Kumain nga sila ng mga kasama niya sa trabaho. So inantay ko nga lang, biglaan lang din kasi yung yaya niya dahil nga walang kuryente, mainit nga. So magpapalamig nga daw kami sa SM.
At ayan nga, after 48 years ay dumating na nga rin siya. Diyos ko po, Mama Mia, ang tagal-tagal. So naligo nga muna siya saglit dyan guys, ay talagang napakainit ng panahon. Maya-maya nga lang din ay umalis na nga rin kami kaagad. So that's it for today's video. Wait for part 3.